Guys, dito yan sa Pinoy Market sa loob po ng Al Khobar Rahmaniya Mall. Ayan, ito. Dami dito mga coffee mate naka-promo. Ito. Ito yung chocolates, oh. Pag sugar.
Mark and Save ka. Halika na kaya wala ang tao.
Ayan. Ito. Ito yan, oh, mga pangbilihan ng mga Pinoy. So, update tayo. Dito yan sa loob ng Rahmaniya Mall and Pinoy Market. Ayun. Ito yung mga chocolates.
Oo. Magkano yan?
Nasa 72 lang pala ito.
100 to. Pero nakaraan 100 lang yan.
Dami dito. Yun, pauwi na si Kabayan. Dito. Yun. Yun sa loob ng Rahmaniya Mall. Ayun, ito yung Pinoy Market sa gustong pumunta, ito na yun guys. Dami kayong pupuntahan dito. Pag dito ka sa loob, ayan, pwede kayo mamili ng mga ganito. So, kita natin sa inyo. Ito. Sa yung mga kababayan natin na bihira lang makalabas. Ito na yun. Ayan po na, madali nyo tuntunin sa loob lang ng Rahmaniya Mall, Al Khobar. Ito. May mga tuyo din dito. Kung anong hanap ng tuyo, bulad, na bulad rin. Ayun. Yung mga pampasalubong ninyo, pangpakargo. Yan, namimiss ko kumain ng ganito. Ayan, pangsit canton. Yan. Yung mga pangpapaganda. Sa loob ng Pinoy Market, ito meron din dito. Ayan yung mga pagpapaganda, nandito na lahat. Ayan, iba-ibang klase yung mga pagpaganda, health and beauty. Ayan, pag dito kayo sa loob nito, ayan, may mga bigas din dito, sabon. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung labas ng Rahmaniya Mall ngayon, gabi na. Ilang tao. So, sa loob niya may mga gold. Ito, yan. Nandito kayo sa loob nito. So, may mga bilihan ng mga gold dito sa loob. Ayan, yan po yung Rahmaniya Mall, Al Khobar. Bye-bye.